Daming blind item ngayon sa social media, no? Alam nyo, nung kapanahunan din ni Jesus ay mukhang na blind item din siya kay Haring Herodes. <laughs> Ako nga pala si Paula Gawat. Tara, samahan mo muna ako dito sa Landas ng Pag-asa. Alam nyo, ang mga marites daw, kapag intense na yung pinag-uusapan, ay nakapamaywang na. Ganyan, ano? At <laughs> sa Ebanghelyo ngayong araw, sa Luke 9 verses 7 to 9, ini-imagine ko si Herodes, ano, nakapamaywang na rin ng ganyan. Hindi na siya makapaniwala sa mga naririnig niya. At may nakapagsabi sa kanya na binuhay muli ang isang propeta na may initial na JTB. Sabi pa ng iba ay lumitaw din daw si Elias. Longgong-longgo yung isip ni Herodes, ano? Kaya tanong niya, Dahu itech? Pinapugutan ko si Juan. Ngunit sino itong nababalitang ito? Marami akong naririnig tungkol sa kanya. Sino itong taong ito? Tanong ni Herodes sa kanyang sarili. At sa mga sumunod na verses sa Gospel ni Lucas sa chapter 9 ay naipakilala pa sa atin ng lubusan si Jesus. Una, si Jesus bilang isang tao na angkin ang kapangyarihan ng Diyos. At siyang nakapag-provide sa maraming tao ng mga needs nila. Itong mga taong sumusunod sa kanya, di ba? Katulad ng pagpapakain niya sa more than 5,000 men using only 5 loaves and 2 fishes. Pangalawa, si Jesus bilang Mesiyas ng Diyos Ama. Siya'y hindi lamang katulad ni Juan Bautista o ni Elias, hindi lamang isang propeta, kundi siya ang Mesiyas na ipinangako ng Diyos Ama. Pangatlo, si Jesus bilang isang master na ating nararapat na sundan. At pang-apat, si Jesus bilang siyang bugtong na anak ng Diyos na pinili ng Diyos upang magsakripisyo para sa ating lahat, para iligtas ang buong sangkatauhan. Naalala ko tuloy yung tanong ng aking anak na si Yumi, ano, nung isang araw, kumakain kami ng dinner. Biglang randomly, tinanong niya ako, "Mama, why did Jesus have to die?" Hindi ko alam paano ipapaliwanag sa batang isip niya, no? Pero sinabi ko na lang plain and simple, because Jesus had to pay for our sins. He took our punishment on Himself.
Tapos nasundan pa ng isa pang tanong, why him? So, hindi ko alam kung paano siya sasagutin, ano? And with the attempt to just, stop the conversation, I swiftly just said to him, because he's the only one worthy to do it. Alam niyo po, though, medyo hindi madaling sagutin ano, yung mga katanungan ng aking anak at nasa proseso pa ako ng pagpapakilala sa kanya tungkol kay Jesus. I believe her questions are important questions to ask. Sino si Jesus? Bakit kinailangan niyang mamatay sa krus para sa akin, para sa atin? Bakit siya? Ano itong naririnig ko tungkol sa kanya? Bakit ba niya tayo minamahal? Ano ang mga ginawa o ginagawa niya para sa akin, para sa atin? Ask those questions, my friend. And you can even ask them directly and personally to Jesus Christ Himself and allow Him to speak to you personally. Huwag po sana tayong maging katulad ni Herodes, ano, na nagtatanong lamang hindi upang makilala ang Panginoon, kundi para lamang sa kanyang selfish na interest to protect himself and to stay in power. Kaya't sana po ay imbitahan niyo si Jesus na magpakilala po sa inyo ng lubusan. Knowing from what people say is different from knowing from your own experience. Ang dasal ko po ay sana ma-experience niyo pa lalo at makilala niyo pa lalo ng personal si Jesus. Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be open to you. Nawa kaibigan ay na-bless kayo ng short reflection video na ito. Please don't forget to like and share this para marami pa tayong makasama dito sa Landas ng Pag-asa.